Na ebidensya para makapagturo po. Ayoko pong magturo ng dahil gusto ko lang.
So, piles of cash, naka party-party na, wala ka man lang malay. Isa lang yung sinabi mo o may pinagtatakpan ka ba o ano?
Wala pong pinagtatakpan, Your Honor. Bali sa, doon po kasi sa ano, pile of cash na magkakahiwalay.
Yeah, okay. Si Engineer Alcantara, hindi mo na rin maitatanggi, kasi nasa harapan mo yung piles of cash. More or less, alam mo rin kung paano yung, kasi ikaw ang district engineer eh. At ikaw rin tinuturo, nakausap kung sino-sinong tao. Kanino para sa proponent, kanino para kay, may mayor pa nga nababanggit eh. Alam mo rin yun eh, maski itanggi mo na wala kang kamalay-malay sa pera, eh hindi naman doctored yung photograph eh. Inamin mo na rin, ikaw rin yung nasa harap ng katakot-takot na pera doon. Hanggang ngayon, hindi ko pa nga maipaliwanag kung bakit baliktad contractor rin nagbabayad sa